Ano kayong ginagawa nila?
Nilagyan ng bakal eh.
Sa tingin nyo guys, tama ba yung ginagawa nila? Ayan, binabasag nila yung ano. Oh. Oh. Stig. Oh, sa mga construction worker dyan guys, tama po ba yan?
Basag siya.
Eh? Stig. Pero hirap ng buhay ng construction worker, ano? Kaya thumbs up po kami sa inyo ng hanggang 1,000 thumbs up para sa masisipag nating mga construction worker na nagtatrabaho kahit maulan, mabigat na trabaho pero lumalaban para sa pamilya. Lalo-lalo na si Kuya, oh. Shout out sa'yo, Kuya. Napakasipag niyo po. Kayo ang patunay na talagang masipag ang mga Pilipino. Ayun, oh.